Viral kamakailan ang social media post ng isang netizen na may pamagat na Maranao vs Maguindanao na umano'y kaguluhan ng dalawang grupo sa Muslim community sa Quiapo, Maynila. Ang nasabing viral video na may nakakaalarma nilang pamagat ay tila naglikha ng pangamba sa mga iba't ibang grupo ng kapatid nating Muslim sa nasabing lugar. Dahil dito, nasubukan ang magandang pakikipag-ugnayan ni MPD Station 14 Commander Police Lieutenant Colonel Arwen NACIONAL sa iba't ibang tribal Muslim community sa area ng Barbosa sa Quiapo, Maynila. Kaugnay nito, agad na umaksyon si Police Lieutenant Colonel NACIONAL kung saan kanyang pinulong ang iba't ibang tribal leaders ng Muslim community sa nasabing lugar. Ang inisyatibang ito ni Police Lieutenant Colonel NACIONAL ay upang maging malinaw kung ano ang tunay na kwento sa likod ng naging viral na video na anila ay mapanganib ang naging pamagat at posibleng magmitsa ng mas matinding kaguluhan sa area. Dahil sa magandang ugnayan ng pulis at komunidad, ay agad na isakatuparan ang pulong sa mga tribal leader, partikular na ang binanggit na dalawang grupo ng Maguindanaon at Maranao na kapwa mga kapatid nating Muslim na bahagi ng komunidad sa Quiapo, Maynila. Sa naganap na makabuluhang pagpupulong ng kapulisan at mga tribal leaders ng Muslim community sa Quiapo ay kapwa na pagkasunduan na magsagawa ng swearing on the Quran bilang sinsero at tapat na pakikiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan tungo sa matiwasay na pamumuhay sa nasabing komunidad.
Bilang isang committee, peace and order, hindi ko pinapabayaan itong gulo sa amin barangay at lalo na sa kinasasakupan ko. Dito ko iniheld itong gulo na to kasi na-viral ito si Datuan para in fact ma-picture na wala na itong gulo. Na settle na yung versus Maguindanao versus Maranao. Sinettle na natin ito na ito na ang umpisa, itong dalawang grupo, bilang isa ngayon na dito ko na sa'yo hinihid. Kasi totally, kung tutuusin natin, bakit hindi namin makakaya mga Muslim? Pero mas maganda, nandiyan tayo sa taas sa mga kapatiran natin mga pulis. Lalo ka na sir at saka si Major. Inaano ko na lang itong gulo na to, na ngayon tatanungin ko sila kung willing ba kayo, mga sultan, makipag-ayos kay Datuan.
100.
Oh, willing Datuan na makipag-ayos ka kay Sultan.
Noon pa man sinabi ko na sa inyo na gusto ko lang mangyari, nandito rin, ayusin, ayusin. Dahil ito si Sultan, ang katotohanan lumabas ako, hindi ko alam na siya. Dahil kung alam ko lang siya, hindi ako lalabas siya pag tayo. At hindi na tayo darating.
Dahil ito, sa totoo lang, parang anak nila. Kaya nga, hindi na nagkaintindihan, hindi totoo na ito'y laban ng Maranao Maguindanao. Hindi, may dugo akong Maranao, may dugo rin siya Maguindanao, lahat tayo natin, ito ay magkakamag-anak. Pero maganda ito, dahil may kasabihan na may ayaw tayo, na yung pala ay mabuti.
Di ba may iba pa eh?
May gusto tayo na yun ay nakakasira. Kaya nga ito, mas maganda ito, dahil nakikita na tayo pala ay isang pamilya.
Kung kaya natin dito. Ito.
Nakakaisa. Yun.
At unang-una, sumunod sa layunin o tuntunin na para sa kapayapaan, katahimikan.
Hindi makikita eh.
Kaya yan ay bunga ng katahimikan ay kaginhawaan.
Dapat dito. Doon na lang kasi. Ayun, may extension.
Kaya nga, ako, nandito ako ngayon para ipakita na willing ako sa kabutihan.
Dapat kita extension. O, dalawa yung extension nyo. O, bunutin mo muna, tapos isaksak mo.
At yung issue na ginawang content, hindi yung laban ng Maranao, laban ng mga kabataan.
Patayin nyo muna, friends.
So, in fact, para sigurado ako na wala nang panghuli, mas matibay ang Biblia natin, na Quran natin, kasi yan ang kinatatakutan natin sa ating mga Muslim na may tiwala kay Allah. Ngayon, ito na lang ngayon, sir, ikaw na lang magbigay ng talumpati, tapos na ako doon, kayo na lang ang magsabi.
So, magandang umaga sa inyo. Pagkasunduan natin ito doon sa Manila.
Tol, patanggal na ako nito. Lipat ko lang sa kabila.
Pagkasunduan natin na magkakaroon tayo ng swearing of the Quran.
Lipat ko sa kabila.
Para magkaroon tayo ng pagkakaisa dito at maging mapayapa itong Quiapo. Kasi magkakapatid na Muslim tayo, kung Maguindanao ka man, Maranao, Tausug, iisa tayo eh.
Ma'am, kailangan pa ng mic.
Iisa tayo. Lahat tayo, Pilipino. Kahit kami, mga Kristiyano. So ngayon, para matigil na yung nag-viral na yun, magkaroon tayo ng pagkakasunduan niyo. Kasi pangit eh. Mamaya, kahit sa ibang lugar, nangyayari yung pagkalaban na yung Maguindanao yung Maranao. Pero hindi naman eh. Maliit lang yung pinagkaugatan. Hindi pagkakaunawaan. So, at least na-settle na natin. Siguro, isa muna ito yung swearing of the Quran, then susunod natin yung Memorandum of Agreement. So, dinadraft na namin yun.
Yeah.
Sige, paano lang. Tuldo ka na yung hindi pagkakaunawaan.
So, tayo tayo.
Bali, ano, dalawa lang ang tatayo.
So,
Sabi na lang, sabi mo lang.
Yung iba tumayo.
Mananalangin po yun.
Kahit na hindi sila nakasali, tumayo.
Sir, mananalangin muna siya.
Kasi ito, bilang palatandaan na yung mga leader natin, katulad ni Datuan at saka ito si Sultan, na ito, nanumpa sila na ang mga kabila, wala nang Maaring maalungkot pa itong kabila din, maaring walang ano to, dito na natin tinapos, na sumumpa kayo sa bilang ano. Pero ito na si Imam kasi di na naman natin mano, alam na niya kung ano ang panunumpa sa Biblia na sa Quran. Kasi yan ang pinaka kinatatakutan.
Basahan natin muna ng Fatiha.
Oh.
Kasi yan ang umpisa. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wala ba? Yun lang. Yun lang. Pag ano kasi mabilis naman yung mga ganong panumpa. Pero pinakamabisa yun. Pagka, lalo na pag nahawakan mo to kasi ito sagrado. Ito hindi basta-basta yung Quran namin. Yung paniniwala namin, nandiyan na lahat ng ano. Yun ang payo ko sa mga tao dito sa 3-4 at saka 3-3. Oh, please, kasi ng mga matatanda na tayo. Paano yung mga kabataan na susunod sa atin kung hindi natin magabayan? Kasi ngayon, ang pinakamahirap ngayon, lagi na lang nakikita sa mga kabataan natin na lagi na lang nila, wika, suntukin, patayin, so anuin, bugbugin, pakamangin, yan ang iwasan. Kung ay may pagkasunduan, nandito ako, masa ini ano, nandito si Sir, nandito na ang mga kapatid natin, mga kapulisan, pwede tayo dumulog sa kanila para hindi lumala yung gulo. Maliit na bagay o malaki, huwag natin baliwalain.
Katatapos lamang po ng swearing on the Quran o ang kanilang panunumpa sa banal na Quran. Ito po ay may kaugnayan sa pagpapaigting ng kapayapaan sa pagitan ng Maguindanaon, mga kapatid nating Muslim na Maguindanaon at Maranawon, na nandito po ngayon na naninirahan at nagnenegosyo dito sa Quiapo, Maynila.
Para ma-peace, kasi unang-unang kinatatakutan namin, pag nakahawak kami ng Biblia, yun ang paniniwala namin kay Allah, na itong binigay niya nakasulatan bilang sa mga kapatiran natin mga Muslim. Kasi maraming Muslim tawag. Ang Muslim, sumusumpa yan na sila kasi Tausug, Yakan at saka ano. Ang pinaka-importante, tinatawag sila ditong mga tao na ito na Muslim, kinatatakutan yung Quran na kung sakasakali may lumabag sa kanila, magiging ang parusa ni Allah doon hanggang pamilya niya pag hindi sila sumunod sa Biblia ng Quran, itong panunumpa nila ngayon. Kaya ginamitan namin ito kay Colonel at saka sa Major ng Quran kasi minsan din ang mga kapatiran natin mga Muslim, yun ang unang-unang kinatatakutan nila dito sa mundo habang nabubuhay sila, ang Quran.
Viral, ano po ba yon? Talagang away ng magkabilang grupo o away bata lang po?
Hindi.
Linawin po natin.
Away bata lang yon. Inano lang yon ng mga tao.
Opo.
Kasi masyado na lang, bakit nilagay doon sa ano na yan, sa taas na Maranao at saka Maguindanao.
Grupo, opo. Opo.
Yun, gawa ng demonyo na ganyan. Hindi kami ganun. Dito sa amin, walang matatawag na Maguindanao o di ano. Dito, tayo dito, sabi ko, mga Muslim.
Magkakapatid na Muslim po.
Oo, hindi pwede sabihin ito Maguindanao kasi ito may kapatiran din na Maguindanao, may Muslim din.
Opo.
Kaya nga kami dito, matatawag namin na isa kami dito sa Barangay 3-4 na Muslim kami lahat. Hindi pwede Maguindanao, Yakan, hindi, mga Muslim. Yun lang po.
Ito pong activity niyo na ito pong aktibidad ngayon, nagpapakita rin ng magandang samahan ng komunidad at kapulisan. Kamusta po ang effort ng police dito sa area?
Itong mga kapatiran natin mga pulis, lalo na to si Colonel, nagpapasalamat ako kasi simula nung nangyari na to, hindi niya tinutulugan hanggang hindi niya naayos ito. Kasi alam niya malaking dagok ito kasi Pilipino tayo. Bakit ganun tayo? Kaya nga malaki ang pagpasalamat ko kay Colonel kasi simula nung nangyari ito, hindi na to natutulog yung mga matataas na opisyal natin kasi hanggang ngayon nandito siya, tinapos niya ito, hindi na niya pwede kasi pwede i-schedule namin ito. Ang sabi niya, hindi na pwede. Kaya nga nagpapasalamat ako kay Colonel at sa lalong asista niya, lahat ng kapulisan niya. Dito na malaki ang pasasalamat namin sa mga kapulisan natin kasi ang mga kapulisan natin ngayon, pinaano nila ang tungkulin nila, ano, kasi malaki ng tiwala ang mga Muslim dito sa mga pulis dito sa panahon ngayon ng presidente natin katulad ni Presidente Bongbong Marcos.
Yung dalawang leader po, ano po ang nararamdaman niyo po ngayon after this activity? Opo, sir.
Unang-una, maraming salamat sa inyo, lalo na dito kay Colonel, sampo sa ating mga kapatiran na kapulisan na walang sawang sa pagmimaintain ng katahimikan o kapayapaan dito sa ating barangay or municipal. Kaya nga ito, Gusto ko pong iparating kanino man na nakakita sa nagpa-viral na video na yun po ay hindi totoo na alitan ng Muslim na Maranao at saka Maguindanao to. No, ito ay nagsimula sa mga kabataan na hindi nagkakaunawaan. Dahil po doon, ngayon, ay pinakita namin sa harapan ni Colonel at saka po sa kanyang mga kasamahan na yun po ay hindi totoo at kami po ay pinakita namin na peace-loving people. Kaya nga ang kapayapaan, sana ito ay starting point na not only in this barangay, sa Barbosa, kundi buong Pilipinas, matatahimik na tayo at huwag natin ilagay ang batas sa ating kamay dahil meron po tayong mga kinaukulan. Kung may problema, dapat ipaalam natin sa kinaukulan dahil hindi po nakisawa, nandito po ang ating mga kapulisan upang panatilihin ang kapayapaan at katahimikan. Kaya nga sir, maraming maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa inyong mga vlogger. Sana po itong mga gumagawa ng mga content sa social media, huwag na po yung magko-content na medyo may FAKENEWS na wala po para kumita dahil kawawa po yung biktima. Yung inaasahan po natin sa media ay yung katotohanan at pawang katotohanan po. So maraming salamat sa inyong lahat and wassalamualaikum warahmatullahi taala jami'an wabarakatuh. Sultan.
Pwede po malaman yung buong pangalan niyo po tsaka anong pong grupo po?
Ang ako po yung traditional leader for Maguindanao tribe, si Dato Al Sultan, ex na kaming mga kapatid ninyo Maguindanaoan, ayaw namin ng gulo. Sawa na kami sa gulo. Gusto na namin yung kapayapaan.
Kapayapaan.
Maraming salamat po.
Salamat po. Sir, kayo po. Baka po may ano po, ano pong may mensahe po kayo. Na sina Apo, yun na yun, yun na yun.
Sinabi niya po lahat eh. Inubos na niya po. Ang sa akin lang po, susuportahan namin ang peace and order ni Colonel po.
Tsaka wala talagang away, sir.
Wala pong away. Parang tatay ko na rin po ito eh.
Yun.
Kasi kung magsasalita pa ako, parang uulitin ko na rin ito.
Tama, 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 tama. Ayun.
Yung activity na to, sir.
So, mahalaga to kasi kung naalala nyo, kung napanood nyo yung viral na video na Maguindanao versus Maranao.
Opo.
So, mahirap yun kasi baka magkaroon ng patayan, magkaroon ng rido.
Umispark siya ng
Yun ang iniiwasan natin. Yung nasa Quiapo tayo, tapos parehas na magkakapatid na Muslim, mag-aaway.
Correct, sir.
So, pinagkasundo natin. Nagkasundo sila na magkaroon sila ng swearing on the Quran for peace and unity. Then, after nito, magpapadraft na ako ng Memorandum of Agreement sa dalawa. Peaceful ang area ng Barbosa Police Station.
Yes, sir.
Asahan niyo po na dito sa Barbosa, safe kayo at mapapanatili po namin ang kaayusan at katahimikan.
Thank you very much po, sir. Salamat po, sir.